Oh.
Oh.
Wae ng pulya. Kapan ng pulya, kay humok na kay Bitsoy.
May
Ano na, kabalo na siya.
kaon naman mga idol, kaon. Yun. Mm. Mm, te.
Ano, dahil siya.
Kinaan idol.
Ha?
Sabot.
Ang siya. Oh.
Salig na sunog.
Bibi.
Oh.
Kaon na pod mga idol. Mm. Oh, grabe gap. Grabe si Father oh.
Father idol.
Father idol.
Go pa idol. Zero ko nga pa idol ah.
Ngagaw basi basi mano. Hmm, de sakpan gid.
Mga idol.
Yung mga idol kaon pod. Mm.
Tulog.
Mm, kaon na pod.
Uy.
Agoy nakabuhi. Oh, balik. Agoy dako man na guro kay tigaman.
Lusig, surprise.
Oh, grabe. Mm. Mm. Zero pa si idol.
Zero pa ako idol ah.
Zero pa si idol.
Si Idol, si Idol magbitik ah. Bitik Idol ah. Si Idol. Idol. Hmm. Bira Idol. Hmm. Grabe. Kapuno dua ka box sa puli na.
Puno dua ka box, puno yun. Pwede naman sa init. Lugi ko sa kong papa dulo.
<laughs> Kao na pod. two zero one mas toto anay. Nagay pag pa Idol kuha.
Bagariti. Buya.
Buya? Buya pa?
Yeah.
Babon.
Mukuha ta na mga idol.
Kainin ko na.
Hmm, paon na to niyo, paon. Ito na. Hmm.
Kita.
Hambira dayon no, idol oh. Gimbira dayon. Buhi man god. Zero one man si idol. Buhi na sa.
Grabe si Idol Roman sa idol.
Siya na pagkaon no. Kaon na naman si idol.
Oy, aloy.
Agoy, nagpakita na. Napakita na min. Oh.
Hagoy.
Buli ka na.
Napakita gid ang mihura.
Buli takron.
Hmm.
Napakita gid sila.
Ah, nami idol oh.
Aloy mga.
Idol, lagi guyog-guyog na idol oh. Ha, lugunos ah. Kapag lugunos sa idol, tuna na. Ito na, bira-bira na.
Mapakit.
Agoy, si Papa lang permi makakuha niya.
Sila ina tong tagas bala na ang laki. Dua sila. Oh.
Na dito ato, babaw. Agir mo to sa guys.
Agoy, Papa lang permi makakuha.
Ito na, ay, bakor to.
Ito na.
Papa lang may permi makakuha guys. Sila ni ni Idol laman. Agoy, may pa Papa Idol, permi lang kuha.
Udah, isang tao na. Karo, karo, karo idol ay.
Karaw, karaw, karaw.
Kaya tatlo ko tulog, palulusan pa.
<laughs> Hapon na, hapon na. Tabugata guro kaya ay kay
Lubali.
Ito naman nga. Ano man?
<laughs> Nakuha guro kaya ay kay ga gabato man.
Bato ka eh, agoy.
Gabato idol unsa man isda ni dak
Karo idol, galong.
ada kuha gali.
Bang.
Kuha. Oh, dako kayo.
Karo idol.
Dako kayo dako.
Bisalaan.
Ay.
Uy, kuha kayo. Hmm. Impas eh.
Magalong-galong man dito eh.
Galong, dako.
Ah, murag kuha.
Dako kayo idol, dako kayo idol, dako.
Ay, ano kaon.
Hmm. Dako kayo.